Limang bagay na ayaw ng mga matitinong lalaki na ginagawa ng kanilang kasintahang babae. 1. Masyadong madikit o close sa kanilang mga kaibigang lalaki. 2. Tamad at walang pangarap sa buhay. Mas inuubos ang oras sa pakikipagchismisan kaysa sa mga produktibong mga bagay. 3. Masyadong magarbo, maluho at magastos sa mga bagay kahit hindi naman ganong kailangan at hindi nag-iipon. 4. Babaeng makasarili, yung gusto niya palagi nasusunod sa lahat ng oras. Masunurin sila lalo't mahal nila pero gusto nila na sana pinapakinggan din sila sa kanilang mga suggestions. 5. Tinuturing siya na kakompetensya kaysa kakampi. Teammate ang hanap nila, hindi ang pagalingan at patalinuhan sa kanilang karelasyon. Ikaw na nanonood, baka may iba ka pang alam na ayaw ng mga matitinong lalaki na ginagawa ng kanilang kasintahan. Paki-comment ang iyong sagot!